ikalawang kabanata. Pagkatapos ng mga bagay na ito, nang mapayapa ang pagiinit ng Haring Aswero, kanyang inalaala si Basti at kung ano ang kanyang ginawa at kung ano ang ipinasya laban sa kanya. Nang magkagayoy, sinabi ng mga lingkod ng hari na nagsisipaglingkod sa kanya, ihanap ng magagandang batang dalaga ang hari. At maghalal ang hari ng mga pinuno sa lahat ng mga lalawigan ng kanyang kaharian, upang kanilang mapisan ang lahat na magandang batang dalaga sa susan na bahay hari, sa bahay ng mga babae, sa pamamahala ni Hegay, na kamarero ng hari, na tagapag-ingat ng mga babae, at ibigay sa kanila ang kanilang mga bagay na kailangan sa paglilinis. At ang dalaga na kalugdan ng hari ay maging reyna na kahalili ni Vasti at ang bagay ay nakalugod sa hari at ginawa niyang gayon. May isang hudyo sa susan na bahay hari na ang pangalay Mardokeo, na anak ni Hair, na anak ni Simi, na anak ni Sis na Benhamita, na nadala mula sa Jerusalem na kasama ng mga bihag na nangagdalang kasama ni Heconias na hari sa Huda, na dinala ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia. At pinalaki niya si Hadasa sa makatwid bagay si Esther, na anak na babae ng kanyang amain, sapagkat siya'y wala kahit ama o inaman. At ang dalaga ay maganda at may mabuting anyo. At nang mamatay ang kanyang ama't ina, inari siya ni Mardokeo na parang tunay na anak. Sa gayoy, nangyari ng mabalitaan ng utos ng hari at ang kanyang pasya at nang napipisan ang maraming dalaga sa susan na bahay hari, sa pamamahala ni Hegay, na si Esther ay dinala sa bahay ng hari, sa pamamahala ni Hegay, na tagapag-ingat sa mga babae. At ang dalaga ay nakalugod sa kanya, at nilingap niya at nagbigay siyang madali sa kanya ng mga bagay na ukol sa paglilinis, pati ng mga bahagi niya, at ng pitong dalaga na marapat na ibigay sa kanya na mula sa bahay ng hari. At inilipat niya siya at ang kanyang mga dalaga sa pinakamabuting dako ng bahay ng mga babae. Hindi ipinakilala ni Esther ang kanyang bayan o ang kanyang kamag-anakan man, sapagkat ibinilin sa kanya ni Mardokeo na huwag niyang ipakilala. At si Mardokeo ay lumakad araw-araw sa harap ng looban ng bahay ng mga babae, upang maalaman kung anong ginagawa ni Esther at kung ano ang mangyayari sa kanya. Nang sumapit nga ang paghahali-halili ng bawat dalaga na pasukin ang Haring Aswero, pagkatapos na magawa sa kanya ang ayon sa kautusan sa mga babae na labing dalawang buwan, sapagkat ganito nagaganap ang mga araw ng kanilang paglilinis, sa makatwid bagay anim na buwan na may langis na mira at anim na buwan na may mainam na pabango at ng mga bagay na ukol sa paglilinis ng mga babae. Sa ganitong ang paraan na paroroon ang dalaga sa hari, na anumang kanyang naasain ay ibinibigay sa kanya upang yumaong kasama niya na mula sa bahay ng mga babae hanggang sa bahay ng hari. Sa kinahapunan ay naparoroon siya at sa kinaumagahan ay bumabalik siya sa ikalawang bahay ng mga babae sa pamamahala ni Saasgas na kamarero ng hari na nag-iingat sa mga babae. Hindi na niya pinapasok ang hari, malibang ang hari ay malugod sa kanya at siya'y tawagin sa pangalan. Nang sumapit ang paghalili ni Esther, na anak ni Abihail, na amain ni Mardokeo, na umaring anak kay Esther upang pasukin ng hari, wala siyang tinamong anuman, kundi ang ibinigay ni Hegay na kamarero ng hari na tagapag-ingat sa mga babae at si Esther ay nilingap ng lahat na nakakita sa kanya. Sa gayoy dinala si Esther sa Haring Asuero sa loob ng kanyang bahay-hari ng ikasangpung buwan na siyang buwan ng Tibet ng ikapitong taon ng kanyang paghahari. At sininta ng hari si Esther ng higit kaysa lahat na babae. At siya'y nilingap at minahal na higit kaysa lahat na dalaga. Na anupat kanyang ipinutong ang putong napagkareyna sa kanyang ulo, at ginawa siyang reyna na kahalili ni Vasti. Nang magkagayoy gumawa ang hari ng malaking kapistahan sa kanyang lahat na prinsipe at kanyang mga lingkod, sa makatwidbagay kapistahan ni Esther, at siya'y gumawa ng pagpapatawad ng sala sa mga lalawigan, at nagbigay ng mga kaloob ayon sa kalooban ng hari. At nang mapisan na ikalawa ang mga dalaga, na upunga si Mardokeo sa pintuang daan ng hari. Hindi pa ipinakikilala ni Esther ang kanyang kamag-anakan o ang kanyang bayan man, gaya ng ibinilin sa kanya ni Mardokeo. Sapagkat ginawa ni Esther ang utos ni Mardokeo nagaya ng siya'y palakihing kasama niya. Sa mga araw na yaon, samantalang nauupo si Mardokeo sa pintuang daan ng hari, dalawa sa kamarero ng hari, si Bigtan at si Teres, na nangag-iingat ng pintuan, ay nangapuot at nangag-aakalang buhatan ng kamay ang haring aswero. At ang bagay ay naalaman ni Mardoqueo na siyang nagturo kay Esther na Reyna, at sinaysay ni Esther sa hari sa pangalan ni Mardoqueo. At nang siyasatin ang bagay at masumpungang gayon, sila'y kapwa binigti sa punong kahoy, at nasulat sa aklat ng mga alaala sa harap ng hari.